Yan guys, dito tayo. Bibili tayo ng pares-pares. Park muna natin yung ano, tricycle. Bili po tayo ng pares-pares guys para sa ating ulam. Ayan, dito na ako sa Pinas. Ito ang kaganapan ng isang OFW guys. Ay, bibili po tayo ng lutong ulam. Kung doon tayo sa ibang bansa, eh, hindi tayo nakain ngayon. Dito kakain po tayo guys. Ayan. Bili tayo ng pares. Huwag kang ano, halika dito. Ang aking bunso, baka... Bili tayo ng pares-pares guys. Bili tayo ng pares-pares na ulam. Ito yung suki. Suki, suki. Pares-pares.
Kaya kinuha ko nila.
Ayan.
Yan yung patimpla natin ngayon.
Ay, ibig sabihin ikaw ang mismo magkuha. Ah. O ano yun?
Natapakan ko yung paa.
<laughs> Sorry. Ay, ikaw maglalagay ng mga ingredients.
Oo.
Oh, galing naman ng pares-pares guys, oh. Siya, kung sino yung customer, siya yung maglagay ng mga ingredients, hindi katulad dun sa iba na.
Pares-pares.
Be, halika dito! Huwag kang magtakbo, ano yung sasakyan. Dito ka lang, baka mayroong nuno dyan. Dito ka lang. Dito ka lang, baka may nuno dyan. Ayan guys, oh. Ay, Ram, sarap oh. Ang bango-bango kaya ng pares-pares guys, oh.
Guys.
Ayan guys. Sarap kaya ng pares-pares nila, oh. Oh, di ba? Ano ibig sabihin ng pares-pares? Dalawa? Dalawang klase?
Kanin. Pag may kanin, pares.
Ah, ganon. Kapag ka ulam lang,
Kahit sa ano lang, yun lang, food
isang ganon. O, yan guys, dami kong customer guys. Kaya, dito na kayo kumain guys sa mga pares-pares. Ah, dalawa siya.
Times.
Ayan. Ayan ang ulam namin ngayon.
Sarap kaya.
Kaya uwi na kayo guys. Uwi na kayo sa Pinas nang makakatikim kayo ng pares-pares. Diba? Thanks for watching and support my vlogs guys. And please click the bell button for more update. Andito tayo sa Mariveles, Bataan. Yan mga guys, ito po ang kaganapan ng ating pag-uwi. Bali, pangalawang gabi ko ngayon dito guys sa Mariveles, Bataan. Pangalawang gabi natin dito. Andun tayo kagabi. Kaya, eto, kain po tayo ng pares-pares. O, diba? Sarap. Halika na guys. Okay, thank you. Thank you po sa tubig. Okay, so, dahan-dahan kayo ha.
Ay po, thank you guys and God bless. Keep safe.
Guys.
Ayan, pauwi na po kami.
Blah, blah.
Pauwi na po kami. Yan, kasama ang aking pamilya, guys. Yan. Maraming pong salamat.